Hello, good evening guys. Nandito naman guys si Biyahero Pagtapang Vlog. So for today's my video guys, may isa na naman po ako nakita guys na isang gumagawa po ng sapatos. Kaya e, ayan guys, nakita ko po guys parang alanganin naman po yung maghapon niya. Parang wala po talaga siyang binta. So ayan guys, kahit apa ano guys, ay e, aabotan ko guys ng pambiliman na namin yung pang guys. So guys, tara guys, samahan niyo po ako guys na pupuntahan po natin yung isang nag po ng sapatos. Dahil sabog maghapon po, nakaupo niyan sa init at lamig po ah, talagang nakikita ko po, po yung sakripisyo yun, nyo na wala naman po sa buong mga hapong kinita kaya kahit pa paano naman guys aabotan natin itong mga kano naman po may abot natin para makabili man lang siya na makakain niya para kayo sama niya po kahit... Ayon guys eh. ayun guys ayun guys ibang lahi ay tingin po kay isang Pakistan nationality po kay isang nationality shoes repairing ah My friend leg leg Malung like print, this malung may this no print, may print, may print, may print, may print, But my house par I go by taxi, maybe tomorrow, to today or tomorrow. Ah. Uh -huh. mm. much just huh? Okay, I will bring tomorrow ah. Huh? Tomorrow. Tomorrow yah. Uh -huh. Yeah. Because no taxi, taxi. I go by taxi. Yeah yeah. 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 I go by taxi. Yeah. Okay, bye. Tomorrow hmm? Tomorrow? Yeah. Tomorrow, next, month, next month. Next month. No. <laughs> no. not next month. Okay. This for you. Okay? Hmm. Okay, eh? I will bring again tomorrow. I will pay, okay? Thank you. Take care. Take care, my friend. Bye bye. Take care. Bye bye. Okay. okay. So, ayun nga, guys. Ah, uh, nakita po natin. Ah, uh, ngayon po, kanina po pagpunta ko po, bali halos wala po siyang customer. Ngayon iwan ko lang po kung may nirerepair siya o para may makitaan man lang kung may dadaan po na nakikita po siya may ginagawa. Dahil talagang halos maghahabol po, guys. Halos wala po siyang magawa. Halos wala pong nagpapagawa. So ngayon po guys, nakita ko po guys na may pinagkakaabalahan naman siya. Kaya kahit paano ayun na. Salamat guys.